Ito po, unahin na po natin si Madam Miss Marian. Andito rin po si Alden, si Ruro, at siyempre si Beauty G, yan.
Ay, sa sige.
<laughs>
Si Aisa daw.
At siyempre si Ice Ice Bebe. Ayan. At pati si Miss Andy, yan. Tawa.
Ganda ng
Tawa. Tawa naman ng tawa to. Miss Marian, anong klase ng talong to? Propelica. Magkano yung propelica natin? Asking lang.
Ice 25 po.
Ha?
25.
O, medyo umangat na naman konti. 25 per kilo, 250 per bundle. Ay, yung siling panigang mo?
70.
70? Anong variety yan?
Sulit. Ay, ano yan? Ano bang kanyan? Mahi ka po.
O, Mahika, 70 per kilo, 700 per bundle. Eh, yung mani? O, 60 per kilo. Siyempre, meron din siyang pipinong puti dito. Eh, yung pipinong puti mo, Miss Marian?
20 po.
O, 20. 20 per kilo, 200 per bundle. Ito sa ating negro ba yan?
Opo.
Magkano?
Asking po, 80 kaya 80 po asking.
Ah, 80 isang big piece na ganyan na pag isang bundle, 800. Ayan. Ay, si Miss Andy. Miss Andy, meron kang patolang palikpik, oh.
Hoy, maganda na pangalan ni <laughs> Nabago Dante.
<laughs>
Pabago-bago ata yung pangalan mo, Kuya Dante.
Miss, hindi talaga Miss Andy yan eh. Magkano yung, ano ba ito ang palikpik?
Boss, madam. Ay, 75 binibigay
Hindi marunong lumangoy.
<laughs> Magkano yung ating ano?
na. 75 Kuya Boy, binigay na.
20 po.
Oh, 20 per kilo, 200 per bundle.
90 yung mga kasama niya kanina.
Meron tayong ano, siling Taiwan, yun.
Maganda ang negro na yan. Yan yung original na
Asking.
5K.
negro.
Oh, 5K. Isang bundle yung 500 isang bundle, 500 isang kilo, 5,000 bundle. Eh, yung okra,
Hindi kasama to ah.
May 25, may 20.
oh, yeah, may 25, may 20. Sa ating bonitong ampalaya,
Tingnan mo Kuya Boy. Mga 18 Kuya Boy.
asking, ayun, oh.
Malakas na sa negro yun, yung 18.
40 po.
Pero yung tali niya
40 per kilo, 400 per bundle. Sa upo,
talaga ayos talaga.
20.
ay, meron kang model na bisita naman dito. Napaka, ayan
Yan po si
Hindi naman mahaba ng mahaba.
ba?
Claudine.
Si Claudine Barretto.
Kuya, Kuya, bay, ayun na, negro.
<laughs> Andito pala si Miss Claudine, yan.
18, 19 kilos ang ano yan.
Katabi po ni Miss Ice Ice Baby, yan, yan.
Kuya Boy. Kuya Boy. Alam mo kasi may hawak na.
Ayan.
Yung si Beth, na hindi niya na.
Okay. Masaya kaya ata ngayon, Miss Marian.
Opo, eh, alam mo na yung
<laughs>
masaya, masayang masaya talaga.
Ayan. Talaga dito sa lugar nito, puro showbiz yung andi dito eh.
Anak,
Pati yung bisita, may taga-showbiz din si Claudine, dumalaw, ayan oh.
ayan, 80, negro siya.
Siyempre, itong saluyot ni Ate Ana. Ate Ana, magkano yung saluyot? Bibili ako mamaya.
15.
15 yung kamote. 10, yan. Mamaya bibili ako bago umalis. Ayan, ang ganda ng ano ni... Boy, magkano ba yung ngayon itong ating kamoteng Taiwan Sea? Ang ganda, oh.
57 po.
57. Yan po, araw-araw po maganda yung kanyang Taiwan Sea na kamote, oh. Dito po tayo sa luya. Tanong natin yung magandang magandang luya kung magkano. May kagandahan, may hindi kagandahan. Pero unahin natin yung magandang magandang luya. At meron tayo nakitang magandang mamimili. Yan, oh. Good morning, Madam Malo. Madam Malo, magkano yung magandang magandang luya? 80 yung hindi kagandahan. Oh, yan. Eh, yung bumibili, ay, si Madam, bumibili ng ano. Eh, yung puso natin mapagmahal.
25.
Oh, 25. Sa gabing galyang natin pula.
35 boss.
35, yan. Maraming salamat. Wala ulit si Madam Ella, no?
Wala po, nasa Kuwait.
Wow, nasa Kuwait naman. Madam Ella, yung pasalubong naman natin dyan, kaya yung magnetic sa rep lang. Okay na sa atin yon. Dito sa aking idol na masipag, mabait, siyempre gwapo nga sa kado si Boss Dennis, si Idol Dennis. Good morning, Idol Dennis. Idol Dennis, ano itong ating ano to, Vizcaya? Anong variety nito? Ang gaganda, oh. Magkano yung ano natin, diamante ngayon? Asking price lang. Ang gaganda, oh. Ha?
Konsi, natuloy yan, 80.
Oh, natuloy na raw 80. Eh, yung maliliit natin.
50 lang po, 50.
Oh, 50. Yan ha. Kung gusto niyo yung kalidad, quality na kamatis, yan, kay Boss Dennis. Ayan po, DM 146. Yan. Ito, tanong natin yung sinibuyas. Ate Pel, magkano yung sinibuyas natin ngayon?
90.
Oh, 90 per kilo. 90 sinibuyas, ano? Ito nga, nadanan sili.
Laga po.
Ah, lagak lang, oh, okay. Yung ano natin, itong tawag nito, itong gabing galyang.
35 po. Ay, di, may sitaw pa doon isa.
3.5. Uy, kagaganda ng ampalaya mo kanina. Sa'yo din?
Ay, Jomar po to. Sa biyahera ko po.
Ah, hindi sa'yo. Lagak lang, okay. Ito, kay parin John John ko, tanongin natin yung magkano yung asking price ng kanyang pipinong puti, papaya, pati siyempre yung Taiwan. Ayan. May ano rin, may beans din siya. Oh. Tanongin natin.
Kulang ang dalawa na lang kulang ko.
Boss, yan magkano yung puti natin ngayon? Pare, itong pipinong puti. O, 150 po per bundle. Sa papaya, pare.
Mura naman, oh, 8, 80 per bundle. Sa Taiwan,
Taiwan pare, 500.
o, 500. Ito yung angat na angat pa rin na gulay dito.
Medyo pangit pare eh.
Eh, yung kagandahan niya, mas mahal doon, ano?
Mga 5-3
O, 5-3, hindi kagandahan. Pero okay na to, angat na angat na rin to.
5,000 ganyan.
5,000 isang bundle. Eh, yung ating tawag dito, beans.
Beans. Hindi mabili pare.
Pero magkano siya pare?
Pangit eh. Eh, 40. Puro pangit yung tinda ko.
40 per kilo. Eh, yung ano, anong variety ng ano na yon?
Eh, 70, 65.
65, 70 per kilo. Ano yan? Anong siling ano yon? Anong variety?
Mga bahay ko yun, bahay ko.
My God. Pare, ano mo na?
Polo, polo.
Pare, shoutout mo naman si ano.
Si Boss Andres.
Oh, si Boss Andres. Pati yung siyempre yung <laughs> ba?
Si Boss, ikaw, baka meron ka Pinsan ko. Isang Mariano.
Ah, yung pinsan mo ba?
Pinsan ko to.
Oh, magandang lalaki din, ano? Pare, talagang magagandang lalaki yung lahi niya, ano?
Habulin ko.
Ay, yung ano mo, yung love mo.
I love you.
Ayun. Okay. Ayan po. Ayan po ang mabait kong kumpare. Mapatulog man o magising man. Pero sa maganda at sexy si Madam Sheila. Madam Sheila, magkano itong patola na, ay patola tuloy, yung Sophia, 45 per kilo, 450 per bundle.
4-5 po.
Yung puti natin, pipino.
Eh, hindi po akin yun.
Eh yung kamatis, magkano ngayon kamatis?
Ito po, yung ganitong klase, 40 na lang po.
40, maliit lang to, 40. Eh na, marami siyang ano, Sophia.
Boss Larry po, lima Sophia. Ha? Ito po.
Wala yung may-ari dito, kaya hindi natin matanong. Dito kay Ate Baby, tingnan nyo, napakadami pong gulay. Kaya araw-araw natin ina-update kasi dito sagana yung gulay, napakarami. Ang daming ano, ang daming muchong talong. Tanongin natin magkano itong muchong talong. Good morning, Ate Baby. Kamusta na yung birthday kahapon ng ating magandang Unikahiya? Okay naman.
Okay naman.
Saan ano kayo? Sa ano ba yan? Sa 5-star hotel ba yun? Kayo na gano'n.
Sa Vikings lang.
Ayun, sa Vikings. Yan. Okay naman yung pagkain doon, masarap. Yan.
Napakaraming pagkain.
Okay. Magkano yung mucho natin ngayon talong? Asking.
Ay, yung nabili na yun, 33, yung nakuha.
O, 33 yung nakuha.
Ito, 30, 30 asking.
O, ito 30. Kasi napakaganda po nitong talong ito. Kaya, tandaan niyo po ang ating mga asking price, depende po yan sa quality.
O, di 28, hindi pa
Minsan, pag maganda-maganda ang quality, angat na angat siya. Pag hindi kaganda, medyo bumababa siya. Sa okra natin, Ate Baby,
25 ako nag-alis.
25 siya nag-alis per kilo, 250 per bundle. Ito sa negro nating sitaw, 80, 90 sa Bulacan White.
Bulacan White, 110, 90.
110, 90. Mas mahal ang Bulacan White talaga. Ito nga panigang.
Down sili.
Ah, ano, itong dansili.
Ano ang alis ko? 50 kilo.
O, 50 per kilo. Dito, ang ganda ng ano, ng patolang palitpik ni H-Mon, no, napakaganda oh. Boss H-Mon, magkano yung ating patolang palitpik? Asking lang.
Medyo bumaba po. Ang tawad na ngayon nila, 20.
O, tinatawaran po na.
Na-ask na natin ng 25, 20 lang.
25 ang asking price, pero tinatawaran ng 20. Talaga ang ganun, nasa palengke tayo. Kaya yung asking price na yun, talagang nababago. Eh, yung ganyan natin sili.
Yung magaganda pong sili, mataas, mga nasa 80 sanda, pero ganito, pangit. Kwenta, ayaw ko.
Yan, yung magandang maganda ng talbos, 80. Yung hindi kagandahan, 50. Kaya depende po sa quality ng gulay ng ating dinadala. Salamat, Boss Acemon. Katabi lang po siya ni, ano, ni Madam Lusa. Kung gusto niyo po magdala ka ng gulay kay Boss Acemon, sabihin niyo lang po, bibigay ko yung number niya sa inyo. Yan, dito po tayo sa magandang sakadora, mabait, masipag. Si Doktora Cheryl po, yan po. Basta sibuyas po, bawang, monggo. Yan, dito po, napakaganda ng kanyang mga gulay. Oh. Sandali lang po at may kausap sa telepono. Sabi ni Doktora, tagtumala rin. Pero kahit na tagtumal, maganda pa rin si Doktora. Oh. Yan, oh. Yan. Good morning, Doktora. Doktora, kaganda mo talaga. Doktora, magkano yung ganito natin? Asking lang.
580 po.
Ilang kilo yan?
8.7, 8.8.
8.7 sa medium.
850 po.
Ayan. 50, yan. Ganun din. Eh, yung magkano, 850 yung sa ating maliit, 930.
850. 930 po.
Sa ating pulang sibuyas,
940.
940 medium, ano yung medium yon? Ilang kilo yon? 8. Sa munggo natin na labo,
Munggo. 26 po.
26, yan. <laughs> Yung ating super white na bawang, 490.
490.
Ilang kilo yon?
5.
5 sa kanso, 420.
420 po at saka 410.
Yan, marami, napakabait po talaga ni Doktora. Talagang ano pa siya, yung masayahin po siya. Salamat, Doktora. Isang magandang buhay, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke.
Today is September 6, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay tulad po ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking bagsakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po akong alamin natin yung mga asking price ng mga gulay na ito para po sa inyong pag-update. Tandaan niyo po ha, asking price lang po, hindi pa po fix yan. Pwede po magbago yan, pwede bumaba, pwede rin tumaas, depende po sa klase, ganda, quality ng gulay ng inyong dinadala dito sa ating bagsakan. Siyempre po sa oras ng pagdating ng mga gulay dito, lalo na po sa umaga, ayan, medyo angat na angat yan. Pero pagdating ng hapon, yung ibang gulay na natitira, medyo bumababa po yan. Saka po sa tawad ng mga mangangalakal o ng mga bumibili sa ating mga sakadora. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe our channel para po sa ating pag-update. Dito kay Ate Aya, alamin natin yung mais na dilaw, yung puti. Kanina napakarami nito, nakuha na agad. Oh. Oh. Tanong natin na. Ate Aya, magkano yung dilaw natin ngayon? Asking lang.
250 po yung klase na.
Oh, 250 per bundle, 25 per kilo.
7 pinabila mo, 45.
Eh, yung puti, Ate Aya.
Puti, ano, 45.
Oh, correct. Ang asking price ng puti, 45 per kilo, 450 per bundle. At siyempre, basta kahit anong gulay dito talaga quality, oh, pati yung Taiwan Sea, oh. Ito yung magagandang domino. Sila lang po ang may sila Ate Vivian. Ayan, oh. Tanong natin magkano yung ano. Madam Bibs, magkano na po yung ating ano, domino? Ah, 60.
60 po.
Ayan po kasi kaya ginagayo nila. Sa mall po nila dinideliver yan. Kaya sigurado pong napakaganda. 600 per bundle.
Dito kakaunti. Kakaunti. Ilan ba yung kakaunti na yun nasa akin? Kay Merly.
Ano, meron din. Eh, yung Taiwan Sea natin ano.
May na lang po, limang
Oh, 550 din katulad. Pareho din ng iba. Pero napakaganda ng kanyang Taiwan Sea, oh.
Pero gusto ko po 570.
Oh, ang ganda, no? Pero ang ano niya daw, 570 per, tinatawaran siyang 550. Eh, yung kapa natin, magkano?
Napa po, 350.
O, 350 per bundle.
Kunin mo na yung pitok nila.
Ayan, meron din siyang ano, dumadami na yung tinda ni ate ano.
Dami, dalawa, ano lang, lima.
Ngayon, meron din siyang ano, may labong din siya. Eh, yung labong,
Kaya kung magkano tayo sa
O, 215 labong. Yan.
Lima sa lima, no? Lima, lima. Bali, 325.
Hello, Ate Ini. Good morning, good morning. Magkano na yung ating sitaw?
Eh, yan po yung mahabang mahaba yun.
O, yun. Negro ba yun? Kaganda, no? Eh, yung Bulacan White.
Eh, Bulacan po na yon 80, pero
80, asking. Eh, yung papaya, yung ampalaya natin maganda.
ay, 70 po.
O, yung ampalaya daw natin maganda, ayun, oh. 70 per kilo, 700 per bundle. Depende po sa ano, sa quality, sa ganda ng gulay, kaya iba-iba yung asking price natin. Dito kay Ate Ini, 100 yung sigarilyas per kilo. Kaganda, oh. Kaganda rin ang tindera ni Ate Ini, oh. Ay, yung pipinong bakla magkano? 20 ang asking price. Sa talong, 35. Sa ampalaya,
Kano siga?
oh, puro asking price lang yan, 70. 50 ang talong. Ito, basta gusto nyo ng quality magandang magandang pechay. Araw-araw merong pechay si Boss Edward. Ayan, oh. Kaya sa nagtatanong ng pechay, sana mapanood nyo po. Ayan, oh. Alamin natin magkano yung pechay. Ganito, oh.
30? Eh, nakasako. Oy, Lea! Pa! Gusto mo, baka naman! Sementeryo nga lang.
Magkano pa
Asan ba? Lagay mo yan sa puti.
Yan, 25 po daw. Kaganda, 25 po ang ating pechay dito. 25 per kilo, 250 ang isang bundle. Dito na tayo sa kaibigan ko, si Sir Cookie. Yan. Sir Cookie, good morning. Ang gaganda ng repolyo naman. Basta talaga gulay bagyo dito kila Sir Cookie, gaganda. Oh. Magkano yung repolyo natin ngayon? Ang ganda, oh. Yan, 400 daw isang bundle. Sa sayote,
Ayan, 300.
300 per bundle. Itong mahal yung carrots.
Carrots, 1,
1.8 po isang bundle ng carrots. Sa ating patatas, 650 per bundle.
650.
Ang ating pechay bagyo,
Peche Baguio, 350.
350, pipinong berde.
Pino Verde, 65.
Ito talaga, 65, 650. Ito talaga yung tunay na pipino. Yan. Ay, kaganda rin ng broccoli ni ano.
Broccoli, 170.
170. Wala tayong coli, ano.
Wala.
Eh, yung ating green bell.
Green Bell, 400. Red Bell, 400.
Yan, yung red bell natin, 400. Ayun, ganito. Green bell, 400 din.
Ayan, tanong natin. Yung sitsaro mo, ano? Sitsaro.
350.
350. Sa lemon.
Lemon, 140.
Sa celery.
Celery, 120.
Ang ganda. Oh. Sa leeks.
Leeks, 150.
Sa tunay na Baguio beans.
80.
80. Lettuce na bilog.
Lettuce na bilog, 200.
Eh, itong ating green eyes.
Green ice, 120.
120 sa romaine.
150.
Yan. Ayan po si Sir Cookie ng ating gulay Baguio. Medyo lumalaki na talaga yung katawan nito. Nagji-gym kasi ito eh.
Kaka-gym, kaka-gym, kaka-gym na nga lang.
Nagji-gym, oo. Dito kay Madam Menche, tanungin natin yung darating yung kalamansi. Madam Menche, magkano yung kalamansi natin darating ngayon? Maganda, maganda.
Ay, ala pa po eh, 500 po.
Ay, mababa po talaga yung kalamansi. Pero pagdating nyo na, 500 po yung asking price. Mababa talaga yung kalamansi. Mamaya punong-puno ng kalamansi ito. Ito kay Ate Bunso, tanong natin yung okra. Ayan, ganda ng okra. Ate Bunso, magkano yung okra natin ngayon? Asking lang.
Eh, ang aking ko eh, 2.5, eh, 20 tawad.
O, 25 per kilo ang asking niya, pero tinatawaran siya ng 20. Kaya 200 per bundle or 25 per bundle.
50. 50! Kinakarga mo dati.
Malayo pa lang ako, sinasabi na ni best friend, malungkot daw dahil walang kitang marami.
Kailangan maraming
Best friend, magkano yung puti natin kamote ngayon? 35 po yung kamote puti natin. Malungkot daw, medyo walang kita, no? Matumal, ano? Sa puso natin ganyan. 20. Ay, andi dito pala yung hinahanap ko, naligaw dito. May sampalok. Magkano yung sampalok? Yan na, napakababa pero napakaganda ng ano nila, sampalok. Mababa nga yung presyo ng sampalok natin. 40 po ang per kilo, 400 pag isang bundle dahil 10 kilo. Salamat. Kung meron kang mga kamatis, anong kamatis yan? Vizcaya?
Kaya po yan.
Ay, kaganda. Model mo ng ano, ng kamatis.
Opo, model ng
Nakahawak kasi siya, no? Magkano yung big natin?
Big po. Naku, mababa lang po kayo. 60 lang.
60 lang ang ano. Ang laki ng pinayat mo talaga, Jackie. Ah, naninibago ako sa'yo. Mapayat ka masyado ngayon.
Ilan po sa inyo?
Ayan. Tingnan nyo, kagaganda ng kamatis nila dito. Eh, yung small size natin.
Yan po, medium po yan eh. 50 lang.
Oh, 50. Dito pa, quality yung mga kamatis ni Madam Jackie. Wala si Ate, ano, Juliet.
Alam po eh, nagsimba.
Yeah. Wow, kabait ng bata. Thank you, Madam Jackie.
Ayan yung mga magagandang lalaki natin na tambay dito. Ayan oh. Pero mayayaman na po. Mayayaman na po itong mga ito. Mga simple lang. Yan oh. Saka mga good boy, di ba? Mga good boy. Ayan oh.
Mga pogi, yan yung mga nagdala.
Eh, nasa itsura naman, eh, tignan si, wala kayo tatapon, puro pogi oh. Oh.
Matis, magkano ba dito?
50 natin dito.
Ate Mayan, magkano yung upo natin ngayon? Ganda oh. 22. Ayun oh, ang daming ano, ang daming mustasa pechay ni ano.
Niya yun eh. Meron kasi isang bata na ayaw.
Ay, pechay lang pala. Magkano pechay natin, Junjun?
25 po.
25. Sa mustasa?
Tasa po, ganun din po. Kaya lang, mas mababa.
Oh, pare lang.
20 naman sa mustasa, 20 15.
20. Ah, okay. Saan galing yan?
Gabaldon po, Gabaldon.
Gabaldon. Siyempre, ang aking paborito masipag, magandang Ate Bioli. Ate Bioli, magkano yung puti natin pipino? Magkano? 18 ang asking price.
Alam kung matatawa.
Oh, hindi, pag tumawad talaga yung asking na yun, nababago talaga. Wala, hindi fix yung asking kasi nga pag tumawad yung sakado, yung ano, mamimili, patay na tayo doon. Yan. At siyempre sa ganda ng ano, ng gulay, ano. Parang di ka tumatanda, ano? Oo, laging masigla.
Kumakain po ako ng ano eh, ng mga gulay.
Ayan, dapat lang. Eh, yung okra natin, magkano?
Ang okra po natin, 15.
O, 15 sa talong. Ayan na, napakaganda. Ayan, 25 ang turing per kilo, pero natutuloy 22, 20. Dahil sa tumatawad. O, salamat, Ate Bioli. Kaganda ni Ate Bioli. Ilan taon ka na ba? Ilan taon? 50 ano ka na ba? 50?
56.
Ayun, 56. <laughs> O, si Sir Ipe. Yan, si Mr. Salvador.
Ayan eh.
Yan.
Magandang umaga po sa ating lahat.
Baka tagahanga ka pa ni nanay. Ano? Magkano itong, ay, ito pala yung mga kaibigan nating magaganda, mayayaman eh.
Ayan, nag-ipon-ipon yung magaganda.
Oh, hindi lang magaganda, mayayaman pa. Magkano yung ating ano ngayon, ano yung garnet?
Diamante po.
O, magkano yung diamante?
82.
82. Ito si Ipe, walang kakupas-kupas, kaya hindi mapakawala ni, yan, eh, ni Madam Lisa eh. Ah. Tanong natin, Suprema. Boss, magkano na yung Suprema natin ngayon? Kaya medyo bumaba naman ng konti. Ano? Pero maganda pa rin ang presyo niyan, ano? Ayan, ano? Ano ba to? Saan galing? Ha? Ah, Umingan. Okay, salamat. Magandang luya, magkano ngayon? Ayun na itong magandang luya, magkano? 120. Napakaganda po ng luya nila. Oh. Dito lang po, yan, malapit sa exit. Sa tapat nila, ano, nila Rose. Ayan po ang ating latest asking price. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.